Ah, itong mahirap na parte na yun, pagkano na, tumatanda na.
Magandang umaga po sa inyo lahat, mga Kadon Pulubi. It's six A M at nag-start ng mag-walking dito sa may Corniche Buhaira Al Majaz Park.
Hi, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel.
Don Pulubi Vlog!
Uh, ngayong araw, balik ulit tayo sa pag-exercise. Dahil uh, lumalaki na ng katawan.
Eh, buti nga, di ka napapagod sa araw-araw na paglalakad mo.
Ay, may time naman naman na, no? Talagang maramdaman mo rin yung pagod. Pero sabi ko nga sa'yo, pag di mo ginagawa to, pag di mo ipilit yung sarili mo, ikaw din ang kawawa. Kaya maglaan ka kahit, uh, sabi ko nga sa'yo, mga thirty to forty-five minutes na paglakad para rin sa, para sa akin din yun, especially sa edad ko ito.
Ayun, maliwanag na kaya pwede na tayong mag-warm up.
Tayo sa pag-exercise dahil uh, medyo lumalaki na ng katawan at uh, kaya kailangan natin magpapawis minsan-minsan.
Number one yung lang, cardio mo. Ah. Alam mo ngayon, bihira na yung bihira na yung nag, ano, nag uh, walking dahil tag-init na naman. Yan. Ito yung mga basic natin na exercise na ano, mga mga adults na, mga seniors na. Pag di rin natin uh, uh, alagaan ang ating sarili, mahirap din. Kaya kailangan din natin exercise minsan.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting facts, like a roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Saan kasi dito may exercise dahil open area siya. Hangin. So, pag di naman natin kaya yung ano, yung lunod, doon, pwede na tayo mag uh, indoor.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that believe in.
Ayan, so, yan yung mga basic steps na exercise ng mga seniors tulad ko. Kailangan nating uh, exercise ang katawan para sa ating kalusugan, especially sa mga may uh, ano, mataas na presyon. Kaya walking walking sa may park pag may time, stretching pag may time.
Alright, so maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang uh, video ito ay huwag kalimutang mag-like
Share, subscribe,
and at pakipindot na rin ang notification bell at all.
button, all.
Ayun, para palagi updated sa aking mga video. At huwag niyo sanang uh, escape ang ating uh, ads.
Ang mag-i-escape
Ay,
ay hindi pogi.
ayun, okay, ganda. Salamat po, pauwi na kami. Bye. Mm.